Ano? Bakit ang liit ng pizza at normal lang kay John?
Oh, napakaswerte ko. Wow, Chloe, may pizza bang kasing laki nito?
Oh, punasan mo ang salamin mo, nerd. Kita mo, may pizza ako, pero si Emma ang unang kakain. Eksakto! Meron akong super liit. Ayan, tapos na ako. Ang sarap!
Yeah. Okay, ako naman ngayon. Ah, baka mas maliit ito kaysa sa kay Chloe, pero sigurado akong hindi ito gaano kaunti sa sarap.
Pwede mo bang ibahagi ng kaunti? Oh!
Tama na! Hindi sa'yo yan! Nakuha mo na ang parte mo! Hindi! Sige, may dalawa pa akong piraso. Ngayon, pagsasamahin ko sila, ang cheesy. Gustong gusto ko ito. Ikaw na, Chloe.
Oh, salamat sa pagpapaalam, nerd. Magsimula tayo sa unang piraso. Wow, napakasarap nito. Siguradong makakakuha ako ng sapat para sa buong taon. Oh, guys, pasensya na. Pero may isang bahagi lang para sa akin. Kaya hindi ko talaga maibabahagi. Oh, hindi ko mapigilan. Ang sarap talaga. Chloe, mga goodies. Baka dapat tumigil ka na. Paano mo nauubos lahat yan? Oh, hindi! Ang tiyan ko! Ang laki! Bakit ka tumatawa? Tumulong ka sa akin, Emma. Pakiusap. Ang gawain na ito ay para sa akin talaga. Halika na, Chloe. Mas tumpak, umalis ka na rito. Okay, Chloe, ito ay isang treadmill. Treadmill, ito si Chloe. Nakilala mo na ba? At ngayon, nagsisimula na kaming maging magkaibigan. Tara na! Tara na, Chloe! Huwag maging tamad! Bilisan mo ng katamtaman at tumakbo! Tara na! Bilisan mo! Chloe, para sa isang piraso ng pizza? Sige na! Mag-ehersisyo, baby! Oh! Maaari mo bang ibigay ito sa akin agad? Ang sarap tingnan. At tapos na tayo.
Wow, Chloe, ang ganda mo.
Mag-selfie tayo ng magkasama. Kunan ang sandaling ito. At ano ito? May maliit na mumu ako sa plato ko. Oh! Mas malaking marshmallow ang meron ako. Ano ito?
Huwag kang huminga at huwag titigan ang marshmallow ko. Mas mabuting gumawa ka ng sarili mo.
Sige. By the way, nakaisip ako ng napakagandang ideya. Iprito ko ang maliit kong marshmallow para mas sumarap ito para sa akin. Oh, magprito ng marshmallow sa kawali? Perpekto!
Astig.
At ngayon, kainin na natin ito. Napakasarap! Pwede mo na ipagpatuloy ngayon.
Magaling! Gusto ko ring iprito ang marshmallow ko, ilagay ito sa skewer at kunin ang burner. At medyo apoy at ipaganda itong masarap.
Oh, napakagandang gintong kulay. Subukan ito. Oh, ang sarap. Natutunaw lang sa bibig ko. Tapos na, maaari ka nang umalis.
Sa wakas, may napakagandang ideya ako. Ipiprito ko itong marshmallow. Oh, kailangan nito ng mas maraming apoy, perpektong kulay at anong bango. Kaya mukhang handa na ang lahat. Kaya ngayon, maaari ko nang subukan. Oh, mukhang malutong. Papunta na sa'yo.
Kadiri, John, parang hayop ka lang.
Oo, ako nga. Mabuti ba o masama yon? Oh, sige. Ano yon, Emma?
Ito ang aking timba ng popcorn, hooray! Akin ito! Ang daming popcorn dito! Astig! Kamusta ikaw, John? Oh, John, ito ang pinakamaliit na popcorn na nakita ko.
Kaya ano? Masarap ito, sigurado. Pero kaya kong gawing mas malaki. Oh, tama. Kaya kong gawing mas malaki. Meron akong espesyal na buto. Kailangan natin subukan ito. Direkta, isuot ang proteksyon na salamin, at buksan. Oh! Maghanda ka. Magkakaroon ng higanteng...
Anong kahon?
Ano? Ano yon? Akala ko gumana. Halika na. Hindi talaga ako natulungan dito.
Oh, pare.
Oh, sige. Kakainin ko na lang itong pop. Tapos na ako. Salamat. Maaari ka nang magpatuloy, Emma.
Magaling! Subukan natin ngayon. Napakasarap niyan. Kakainin ko lahat ng mabilis.
Emma, ang bilis mo.
Oh, huli na ito? Okay, tapos na ako. Chloe, ikaw na. Sa wakas. Masisiyahan na ako sa masarap ko. Mahilig ako sa popcorn. Ang sarap. Ako una.
Hindi! Tara na! I-share mo rin sa akin.
Ah, ang sarap at ang dami nito dito.
Ah, nahuhuli ko. Ah, nahuhuli pa ng mas marami.
Ano? Tapos na ako? Ay, hindi. Kailangan ko lang lumusong sa timba na ito.
Okay. Kumusta muli? Ano ba ito maliit na Pringles? Oh, hindi.
John, talunan ka lang. Mas malaki ang pack ko rito. Kahit na ito ang dambuhalang pack ng chips. Ano, John? Sige, pwede kang magsimula muna.
Oh, mabuti. Mahirap para sa akin makita ang package na ito kahit may salamin. Siguradong makakatulong ang aking mikroskopyo dito. Subukan natin. Naku, patay! Natapon ko na lahat. Wala nang naiwan sa akin. Emma, ikaw naman.
Magaling. Meron akong magandang ideya. Ngayon, agad kong huhugutin ang lahat ng chips sa pakete. Handa na! At tingnan mo ang cool na finger skate na binili ko. Hindi ba't astig? Tama? Nag-i-skate ako ng profesional, pero gamit lang ang aking mga daliri. Sige, kaya ngayon ang mga daliri ko sa paa ay nasa chips ko at maaari ko itong ipalipad papunta sa bibig ko. Napakagandang ideya, tama? Chloe, ikaw na ang susunod.
Aking.
Ayos! Sa wakas! Ang bagal mo! Gutom na ako! Ngayon, buksan na natin ang pakete at tikman ito. Ang lalaki nila.
Ang sarap nila.
Ano?
Ah, okay. Mas maginhawa kumain sa ibang paraan. Ganyan lang, hilahin ang lahat sa aking... Ay, hindi! Masamang ideya ito. Ha? Tara, naipit ako. Tulungan mo ako. Nasaan ako? Ah, Chloe? Oh, oops.
Dapat siguro ay tinulungan natin siya. O sige, meron tayong mga chips. Ah, kaya kailangan nating itala ang burger na ito bilang pinakamaliit sa mundo, tama?
Ah, at mayroon akong regular na burger. Meron akong napakalaking isa. Oh, tama! Pero nakakatawa ang sayo, John.
Magaling, may naisip akong magandang ideya. Sa tingin ko, naisip ko ang isang bagay. Ibigay mo yan, ibigay mo ito. Mula sa lahat ng mga improvised na bagay na ito, makakagawa ako ng cool na bagay. Tingnan mo. Ngayon tingnan mo kung gaano ka-epic ihagis ko ang burger sa bibig ko. Handa ka na ba, Chaching? Oo. Sobrang cool nun, di ba?
Tara na!
Ikaw naman ngayon, Chloe.
Magaling. Isang matinding gutom ang nagising sa akin. Napaka-juicy at masarap nito. Meron akong burgers at gustong-gusto ko sila. Tingnan mo, ayos lang ang lahat, di ba?
Chloe, may bigote ka na ngayon. Ganda pa rin tulad ng dati.
Ang galing!
Oh, siya. Ikaw naman, Emma.
Gusto ko sana, pero paano ko ito kagatin ng mas maayos?
Tara na!
Sobrang laki kasi.
Oh, tama. May malaki akong martilyo. Ngayon, matutunaw na ito. Sige, handa na. Ah, mas mabuti ang laki na ito. Ngayon, makakain ko na ito ng walang problema. Ang sarap.
Oo, nagtutulo na laway namin dito. Sige na, tapusin mo na.
Ayos, astig.
Tapos na tayo. Ano? Bakit maliit lang ang donut na nakuha ko?
Ano?
Sa wakas, sinuwerte ako. Isang malaking donut, kahit na sandali, hindi pala malaki. Emma, meron ka na namang higanting pagkain?
Oo, at talagang masaya ako tungkol dito. Hindi na ako makapaghintay na kainin ito, pero si Chloe ang magsisimula. Ako? Sige, ayos lang. Kakainin ko ito agad ngayon. Iyan lang. Oo, tapos na ako. John! Maaari mo nang kainin ang donut mo ngayon.
Talaga? Wow, ang sarap naman. Gustong-gusto ko talaga ang mga donut. Emma, pero interesado talaga ako kung paano mo kakainin yan.
Ngayon, hindi naman ako pumupunta sa gym ng walang dahilan, tama? Kailangan mo lang maghanda ng maayos bago hilahin ang ganong mga donut. Kaunting pulbos sa mga kamay at itaas.
Oh, astig!
Ugh, napakalakas ko.
Oh.
Ano? Ah, ayos ka lang ba, Emma?
Oo, ngayon hati-hati na ang donut ko at pwede ko na itong kainin ng mas madali.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Wow, isang masarap na tsokolate. Tunaw na. Ano ang gagawin ko sa ganitong bagay? Maaga kang tumatawa, Phoebe. May naisip akong magandang ideya. Kamakailan, nakakita ako ng cool na life hack sa TikTok kung paano gumawa ng mga cool na guhit gamit ang tsokolate. Subukan natin ito ngayon. Ang sarap ng tsokolate. Kailangan natin gumuhit ng puso agad-agad. Wow.
Stick!
Tingnan mo yan! Ang ganda at masarap!
Ang galing!
Ah!
Sige, pwede mong buksan ang iyo.
Na.
Siyempre. Oh, nakakuha ako ng frozen na chocolate bar pero mas maganda ito sa ganitong paraan. Tatanggalin ko lahat ng yelo at susubukan ito. Ang bango! Aray, masakit. Oy, sige na. Bumigay ka na. Ikaw na boba na tsokolating bar. Jane, ayaw akong kainin ng tsokolating bar na ito. Oh, ayaw talaga nitong bumigay. Oh, susubukan ko itong dilaan. Ang sarap. Ang weird mo, Phoebe. <laughs> Tingnan natin kung paano ako gumuhit ng isa pang cool na chocolate drawing. Tignan mo ang cute na pusang ito. Gustong gusto ko ang tsokolate. Buksan sa 3, 2, 1. Wow, Chinese noodles! Meron akong nagyayelong isa. Oh, bakit ako ganito ka? Minalas? Mukhang hindi ito nakakagutom. Oh, at ako'y mayroong masarap na mainit na noodles. Subukan natin ito ngayon. Mahilig ako sa Chinese noodles. Ang sarap nila. Oh, nakalimutan ko na maanghang din pala sila. Ah, ang init, Phoebe. Tulungan mo ako. Gumawa ka ng kahit ano. Tama yon! Maaari kong i-melt ang aking noodles. Salamat sa mainit na hininga ni Jane. Oh, astig yon! Ito ang kailangan ko. Ang sarap. Salamat, Jane, sa pagtulong sa akin na painitin din ang noodles. Oops, pasensya na. Napakasarap nito. Sino ang magbubukas nito una, ha? Sino ang tumingin doon? Ako ang magbubukas muna. Wow, gustong-gusto ko ang pizza. Ang galing! Oh, mainit din ito. Aba, mukhang napakasarap at ang bango-bango.
Astig.
Oh, ang sarap at humahaba ang keso. Okay, pwede bang makakuha ako ng isa? Hindi, may sarili kang hawak. Okay, tingnan natin. Oh, nakakuha ako ng frozen na pizza. Paano ko ito kakagatin? Ew, gustong-gusto ko ng masarap na pizza pero may yelo ako. Ugh, ang tigas naman. Pag-isipan ko nga. Oh, tama. Hayaan mong tulungan kita. Ilagay mo ang pizza sa bibig mo at isara mo ng maayos ang panga mo.
Ganda.
Hooray, gumana ito. Ano sa palagay mo? Masarap yon. Ano? Oops, may nawawala kang ngipin, Jane. Ano? Ano ang ginawa mo? Ah! Baka makatulong itong pizza? Magbahagi? Sige, salamat. Ano meron dito? Oh, sige na. Teka. Sige. At ako ang nanalo, yay. Ano yon? Mukhang kakaiba. Okay, baka dapat mo itong haluin. Sige, pwede mong buksan ang sayo.
Wow! Tingnan mo itong lollipop. Ang laki! At napakasarap. Ah! At ito rin ay frozen. Ang bibig ko? Ah! Hindi ito masyadong maganda sa ganitong paraan. Pero alam ko ang gagawin. Tingnan mo, i-prank natin si Jane. Ah, Jane, tulungan mo ako, please. Jane? Tulungan mo ako! <laughs> Ano? Ah, natigil ang dila mo? Tutulungan kita, kaibigan ko. Hihila, hihila. Ah, ano? Peking dila lang pala? Hindi ito nakakatuwa. Sige, tikman mo ang chupa chups ko. Oh, alam ko na ang gagawin. Naisip ko na kung paano ko kakainin ito. Oh, tingnan mo ang mga lobo na ito. Ang lutong at sarap. Pwede bang subukan ng dalawa? Hindi, pagkatapos ng kalokohan mo. Maglaro tayo ng bato, papel, gunting. Ang mananalo ang magbubukas muna. Ay, at ako ang nanalo. Tara, huwag mong buksan. Ako muna. Oo, Chicken McNuggets. Oh, ang sarap at init nila. Ah. Sige, titikman ko na. Ang sarap. Ang sarap talaga. Jane, huwag mong tignan ang mga nuggets ko. Tingnan mo ang sayo. Ah, napagtanto ko na meron akong frozen nuggets. Ano ang gagawin ko sa mga ito? Matigas at malamig sila. Ang sakit kagatin. Sige na. Kailangan talagang painitin ang mga ito. Oh, alam ko ang makakatulong sa akin. Ibigay mo sa akin, Phoebe. Baka magamit ko ang plansa mo. Bigyan mo ako ng ilang minuto. Ah, okay. Sa tingin ko tapos na ito. Oh, hindi. Oh, yay. Tapos na. Tingnan mo.
Talaga!
Meron din akong mainit na chicken McNugget. Ah, ang sarap. Astig na life hack! Pwede ba akong mauna? Huray, salamat! Meron akong waffles. Oh, frozen din sila. Uy, alisin mo ang hindi ka nais-nais na lamig. Alisin ang mantikilya at tumigil ka sa pagtawa. Buksan mo ang sayo. Wow! Meron akong masarap na mainit na waffles. Ang galing! Kailangan nating subukan ito ngayon. Ah, sobrang init. Oh, salamat, Jane. Mabuti kang kaibigan. Okay, oras na para subukan ang aking waffles. Ang sarap at malutong. Anong ginagawa mo, Jane? Sige na. Oh, kailangan kong basagin ito. Nagawa ko. Ngayon, baka subukan? Oh, ayaw pa rin kagatin.
Oh, galit ako, hindi ko alam ang gagawin. Ano? Oh, alam ko na ang gagawin. Pwede mong kunin yung isa pa. Hindi, galit ako sa'yo. Oh, talaga? Sige, mag-share tayo.
Pero ang makakaguhit nito ng mas maganda ang makakakuha. Patuloy ang oras. Hey Mary, mayroong nasa ilalim ng iyong ilong?
Ha? Ben, hindi ito nakakatawa kahit konti.
At sa tingin ko talagang nakakatawa ito. Kaya kailangan kong gasgasin ang bagong telepono gamit ang isang balahibo. Ay, nasira ito. Kailangan ko ng bago. Ano? Isang manok? Mabahong medyas? Ew, nakakadiri. Ano ito? Oh, sumasama ang pakiramdam ko. Oops, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ituloy natin. Basura, isang candy. Oh, isang barya. Iyan ang kailangan ko para magasgasan ang bagong telepono. Perpekto. Kaunting mga detalye. Oh, ayan, tama na. Sa tingin ko ay perpekto na ito.
Astig!
Kaya, salamat sa barya. Mary, kumusta ka?
Titingnan mo!
Akin? Oo. Magsisimula na ako mag-drawing ngayon. Nakalimutan ko lang. Pero ano ba ang dapat nating i-drawing? Oh, tama. Kailangan nating mag-drawing ng telepono. Ang pangunahing bagay ay isulat kung anong klaseng telepono ito para malinaw sa lahat. Sa tingin ko malinaw na. Oh, narito ako. Oh, nakalimutan mo na ba ako? Ano? Nag-drawing ka habang wala ako sa ulirat? Nako, hindi ko inabutan.
Nagdo-drawing ako buong gabi. Oh, tapos na ang oras!
Wala akong ginawa.
Mag-relax.
Oh, sige na, mag-relax ka.
Oh, may naisip ako. Pwede nating palitan ang mga pwesto.
Mary, anong meron ka?
Meron ako nito.
Perfecto! Ben, paano naman sa iyo? Tingnan mo ang akin. Oh, ito'y kahilahilakbot. Mary, ninakaw mo ba ang aking guhit para sa sarili mo?
Oo, Ben, anong problema? Napanalunan ko ang iPhone. Kailangan kong kumuha ng selfie. Ano? Nakakatakot ito. Luma na ang telepono at hindi ito iPhone.
Ang bagong premyo ay Barbie. Ano sa tingin mo? Hindi ba't ito kahanga-hanga? Anong ginagawa niyo mga babae? Gumising. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay cake.
Astig!
Matutuwa ka. Ngayon pwede ka nang magsimula sa pagguhit.
Oh!
Kaya, paano gumuhit gamit ang makina ng candy? Baka kailangan nating nguyain sila. At magkakaroon ako ng inspirasyon. Oh, bubble gum. Pwede kong gamitin ito bilang pandikit. Oh, cool. Nagiging maganda ito.
Oh, baby, ikaw ay perpekto lang. Pero gagawin ko na ang Barbie ko ngayon. Magsisimula sa ulo. Okay, kailangan pa natin ng mas maraming gum. Oh, magkakaroon tayo ng damit mula sa kulay na ito. Astig. Mary, tingnan mo. Paano mo gusto ito?
Tignan mo.
Sinubukan ko.
Ew, Ben. Parang halimaw yan. Oh, cool. Napabuksan ko ang device.
Kailangan mong nangumata ng maraming gum para madrawing si Barbie agad-agad. Kaya, dapat sapat na ang dami ng gum na ito. I-roll out natin ang piraso na ito at ilagay ito dito. Tingnan mo. Tapos nandito na ito at ayun nga. Oh, mga salamin ko. Nasaan na sila? Yuck, nakakadiri ito. Ben, ikaw ba yan? Nasaan ang mga salamin ko? Oh, lahat ng salamin ko ay nasa gum.
Kakilakilabot. Jane, tanggalin mo ang chewing gum sa mukha mo. Dumating na ang oras. Ano ang nagawa mo na? Jane, ipakita mo sa akin ang ginawa mo.
Heto na. Ha, oh, akin ito.
At muli, ilang guhit-guhit. Hindi ko gusto ito. Ano ang susunod? Wow, Mary! Kamangha-mangha ang iyong drawing. At ano ang ipapakita ni Ben? Oh, oo nga, ayaw talaga ng cake. Well, si Mary ang nanalo ng premyo. Karapat-dapat ka.
Hurrah!
Oh, wow.
Well, ako ang pinakamahusay sa pagdrawing ng Barbie. Kailangan ko itong subukan agad. Ang sarap. At ang huling piraso. Guys, ang sarap talaga nito. Kailangan ko ng isa pang piraso agad. Oh, ang sarap na handa na akong kainin lahat gamit ang aking mga kamay. Ah, parang kakainin ko ang lahat.
Pwede ba?
Pwede ba kaming humingi ng piraso?
Okay, sige. Kunin mo.
Yum, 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 yum!
Ang sarap!
Medyo, medyo. Isang bagong premyo, isang set ng mga kosmetiko. Mga babae, matutuwa kayo. Magkakaroon ba ng premyo para sa akin? Sige, susubukan kong iguhit ito. Nagsisimula na ang oras. Kaya, kailangan ko bang gumuhit gamit ang Crayola? Oo, madali lang. Kaya, kailangan mong gumuhit ng balangkas, tapos ilang mga detalye. Heto ang puso. Maaari mong pintahan ito, di ba? Hindi masama. Mga babae, bigyan niyo ng rating ang aking guhit.
Magaling!
Maganda, hindi ba?
Hindi. Walang makakapag-drawing ng mas magaling kaysa sa akin. Ipapakita ko ang kakayahan ko ngayon. Ano? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ako ang pinakamagaling na artist dito. Bakit magsasayang ng oras sa pagkulay kung pwede kong gadgarin ng chalk? Tingnan mo, mas mabilis ito. Tingnan mo. Ngayon, tatakpan ko ito ng pangalawang sheet at plantsahin ng mabuti gamit ang mainit na plantsa para matunaw ang tisa, kagaya nito. Tingnan mo kung gaano kadali iyon. Ngayon, mag-iisip din ako ng kung ano. Tama yan. Meron akong kumukulong tubig. Ah! At mga Crayola. Kukunin ko lang ang mga Crayola, dudurugin sila at ilalagay sa kumukulong tubig. Matutunaw sila at magiging pintura. At magpipinta ako ng mas mabilis kaysa kay Mary. Haha! Ang liwanag! Tingnan mo iyan.
Super! Oh, ano itong amoy? Mary, ayos ka lang ba? Oh, hindi. Nasunog lahat. Nananaginip ako tungkol sa pampaganda at nakalimutan ang lahat. Ano ang gagawin ko ngayon? Lumayo ka sa drawing ko.
Mary, mag-ingat ka.
Naku, natapon ang pintura ko sa buong drawing. Nasira na ang lahat ngayon.
Tapos na ang oras. Dumating na sa katapusan. Ipinapakita namin ang mga gawa para sa pagsusuri. Mary, ikaw ba ang mauuna? Ay, napakasama niyan. Oo, paano naman ikaw, Jane? Oo, parang gulo yan. Oo, paano naman ikaw, Ben? Oo, perpekto yan. Anong obra maestra? Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ang isang set ng kosmetiko ay para sa iyo, guwapo. Narito ang iyong premyo. Ano ang gagawin ko dito? Ah, hindi ko alam. Mary, gusto mo ba ng mga pampaganda?
Maaari mo bang...
Jane, kailangan mo rin ba ng makeup? Mga babae, mahihilo na ako ngayon. May naisip ako, hayaan niyong gawin ko ang makeup niyo sabay-sabay. Handa na, ganyan lang dito at doon at tapos na. Kumusta nagustuhan niyo? Sinubukan ko.
Ah! Nakakatakot! Ano ang ginawa mo, Ben? Ah! Paano ang mukha ko?
Well, pasensya na. Kaya mga kuting ko, dinalhan ko kayo ng kuting bilang premyo. Malinaw sa inyong mga mukha na na-appreciate ninyo ang aking premyo, kaya magsimula na tayong mag-drawing.
Ay, no.
Mary, ang ganda mo ngayon. Oh, iyan na, ang karaniwan, gaya ng dati. Tama? Guhit ng pusang may likidong candy? Oo, madali lang. Ngayon ang mga mata, tainga, katawan, mahabang katawan. Hindi ko makakalimutan ang mga paa. Magaling. Natapos ko na lahat. Bakit ka tumatawa?
Oo, kasi malinaw na nilaktawan mo ang leksyon kung saan natutunan natin mag-drawing ng pusa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass. Subukan natin. Maasim. Gusto kong subukan ulit. Masarap. Bakit walang nagsasabi na ang candy na ito ay sobrang sarap?
Anong problema mo?
Oo, dahil kailangan mong iguhit ito at hindi kainin. Ipapakita ko sa iyo ang masterclass ngayon. Kung hindi, wala nang magagamit si Mary sa pagguhit. Heto ang aking pusa. Napakaganda ng kalabasan.
Oo. Sige mga kaibigan, ang oras ay natapos na. Inaantay ko ang inyong mga gawa. Mary, kinain mo talaga lahat? Oo, at wala kang iginuhit na larawan. Sige, ipakita mo sa akin. Ben, ano ang meron ka? Oh, ganon. Naisip ko na walang ginawa si Mary. Pero ano ang maipapakita sa akin ni Jane? Halika na. Wow, ang orihinal! Magandang pusa. Tapos karapat-dapat ka sa premyo. Heto.
Hooray! Nanalo ako! Ang cute na kuting! Tatawagin kitang Fluffy dahil ang lambot at cute mo. Ang likot mo. Jane, sa tingin ko gusto ng kuting mo na maging sa akin. Halika rito.